President Donald Trump at Vladimir Zelensky nag-away. Zelensky pinalabas ng White House. Nitong Biyernes nga po, isang matinding tensyon ang naganap sa White House matapos magkasagutan si US President Donald Trump at Ukrainian President Vladimir Zelensky. Ang insidenteng ito ay naganap sa gitna ng nakatakdang paglagda ng kasunduan tungkol sa rare earth minerals. Isang kasunduang may malaking epekto sa ekonomiya at teknolohiya na aspeto ng parehong bansa. Ngunit sa halip ng isang mapayapang usapan, nauwi ito sa isang mainit na sagutan na ikinagulat ng marami. At ano ang nangyari sa kanila? Panoorin po ang buong video nito. Ano nga ba ang Rare Earth Mineral Agreement? Ang kasunduan pong ito ay may kinalaman sa pagkuha ng pamamahagi ng mga mahalagang mineral na ginagamit sa paggawa ng high-tech na kagamitan tulad ng smartphones, military weapons at iba pang makabagong teknolohiya. Mahalaga po ang kasunduang ito lalo na para sa Ukraine na mayaman sa isang uri ng rare earth minerals na kinakailangan ng Estados Unidos para sa kanilang teknolohikal at pangindustriyang pangangailangan. Subalit, imbes na maituloy ang kasunduan, nauwi po ang pagpupulong sa isang hindi inaasahang komprontasyon. Ano nga ba ang pinagmulan ng tensyon? Ayon po sa mga ulat, hindi natuwa si Trump sa naging inasal ni Zelensky na tila hindi nagpakita ng pagpapahalaga sa patuloy na suporta ng Estados Unidos sa Ukraine na kung saan sa gitna ng giyera nito laban sa Russia. Mula nang magsimula ang digmaan sa pagitan ng Ukraine at Russia, patuloy na nagbigay ng malalaking ayuda ang US sa anyo ng armas, pondo at intelligence support. Gayunpaman, tila hindi ito sapat para kay Zelensky na patuloy na humihingi ng mas malaking suporta mula sa kanlurang mga bansa. Dito na lumitaw ang tensyon ng iginiit ni Trump na wala namang laban ang Ukraine kung hindi dahil sa tulong ng US. Dagdag pa rito, ipinahayag ni Trump na ginawa na niya ang lahat upang makahanap ng mapayapang resolusyon, kabilang na ang kanyang personal na pakikipag-usap kay Russian President Vladimir Putin upang mapahinto ang opensiba laban sa Ukraine. Sa halip na pahalaga nito, tila hindi nagustuhan ni Zelensky ang pahayag ni Trump na naging dahilan upang magpalitan sila ng matitinding salita. Habang nagpapatuloy ang diskusyon, naging mas matindi ang sagutan hanggang sa umabot sa puntong napikon na si Trump. Hindi rin nagustuhan ng US Vice President J.D. Vance ang tila pagiging agresibo ni Zelensky sa harap ng media.
Ayon kay Van, dapat magpasalamat ang Ukraine sa diplomatic efforts ng Estados Unidos, lalo na't ito ang pangunahing dahilan kung bakit nakatayo pa rin ang gobyerno ni Zelensky sa kabila ng patuloy na opensiba ng Russia. Ang matinding epekto ng komprontasyon sa gitna po ng matinding argumento, napagpasyahan ni Trump na ipatawag si US Secretary of State Marco Rubio upang i-escort palabas si Zelensky at ang kanyang delegasyon mula sa White House. Ang desisyong ito ay nagdulot ng malaking epekto hindi lamang sa relasyon ng US at Ukraine, kundi pati na rin sa pandaigdigang diplomatikong relasyon. Matapos ang insidente, naglabas ng pahayag si Trump na hindi na muna tatanggapin si Zelensky sa US hanggat hindi ito handang makipag-usap ukol sa kapayapaan. Ipinunto niya na hindi maaaring patuloy na umasa ang Ukraine sa tulong ng Amerika nang hindi man lang isinaalang-alang ang mga diplomatikong hakbang upang tapusin ang gera. Sa kabilang banda, hindi rin napatinag si Zelensky. Ayon sa kanyang kampo, patuloy nilang ipaglalaban ang kanilang kalayaan at hindi sila magpapadikta sa kung ano ang nararapat gawin para sa kanilang bansa. Ngunit sa kabila nito, hindi maikakaila na ang pagkawala ng suporta mula sa Estados Unidos ay maaaring magdulot ng malaking dagok sa kanilang depensa laban sa Russia. Ano nga ba ang posisyon ng iba pang bansa? Dahil po sa pangyayari, muling sinusuri ng pandaigdigang komunidad ang relasyon ng US at Ukraine. Maraming analyst ang nagsabing na posibleng magdulot ito ng pagbabago sa estratehiya ng Estados Unidos pagdating sa kanilang foreign policy. Ang iba naman ay naniniwalang isa lamang itong diplomatic setback na maaaring magresolba sa hinaharap. Samantala, ang European Union at iba pang kanlurang bansa ay masusing nagmamasid sa sitwasyon. May mga bansang patuloy na sumusuporta sa Ukraine, ngunit may ilan ding nag-aalinlangan kung dapat pa nilang ipagpatuloy ang pagbibigay ng ayuda kung hindi rin naman bukas si Zelensky sa negosasyon para sa kapayapaan. Sa panig ng Russia, tiyak na magiging favorable sa kanila ang nangyaring hidwaan sa pagitan ng US at Ukraine. Maaari itong magdulot ng kahinaan sa panig ng Ukraine kung tuluyang magbawas ng suporta ang Amerika. Maaring samantalahin ito ni Putin upang higit pang palakasin ang posisyon ng Russia sa kasalukuyang sigalot. Sa kabila po ng tensyon, nananatiling mahalaga ang usapin ng kapayapaan at seguridad sa pagitan ng mga bansang sangkot sa giyera.
Patuloy na pinag-aaralan ng US government kung dapat pa nilang ipagpatuloy ang kanilang buong suporta sa Ukraine o kung dapat nilang ipilit ang isang bagong diplomatikong estratehiya na maghihikayat sa Ukraine na makipagnegosasyon sa Russia. Samantala, patuloy ang debate sa loob mismo ng Amerika. Ang ilang mga politiko ay sumusuporta sa desisyon ni Trump na panagutin si Zelensky sa tila walang humpay nitong paghiling ng tulong mula sa kanluran. Ngunit may iba ring mga nagsasabi na dapat panatilihin ng US ang kanilang suporta sa Ukraine upang mapanatili ang balanse ng kapangyarihan sa rehiyon. Habang hindi pa tiyak kung ano ang magiging epekto ng pangyayaring ito sa hinaharap, isang bagay pong sigurado. Ang insidenteng ito ay nagdulot po ng isang malaking pagbabago sa dinamika ng geopolitics. Sa patuloy na pag-usbong ng mga bagong isyo sa pandaigdigang relasyon, magiging mahalagang bantayan ang susunod na hakbang ng parehong kampo. Ka-curious, ang matinding bangayan sa pagitan ni US President Donald Trump at Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa White House ay hindi lamang po isang diplomatikong hidwaan. Ito po ay isang malinaw na larawan ng mas malaking espiritual na labanan na nagaganap po sa mundo ngayon. Sa likod nga po ng politika na alitan po ng pandaigdigang tensyon, mayroong mas malalim na pakikibaka na hindi nakikita ng mata ng tao, ang labanan sa pagitan ng liwanag at kadiliman. Ang digmaan po ng Ukraine ay nagdudulot po ng matinding pagkawasak, hindi lamang po sa ekonomiya at infrastruktura, kundi pati na rin po sa moralidad ng mga tao. Hindi ba't ito ang eksaktong sinasabi ni Kristo nang ipaliwanag niya ang mga huling araw? Sinasabi po dito in Matthew 24 verse 6, at makakarinig kayo ng mga digmaan at mga alingawngaw ng mga digmaan. Ngunit huwag kayong mangatakot sapagkat kinakailangan ito'y mangyari, datapwat hindi pa ang wakas. Ang pagkakaroon po ng digmaan ay palatandaan po ng patuloy na pagsubok sa sangkatauhan. Ngunit paano po natin dapat tingnan ito sa pananaw ng ating pananampalataya? Ang tunay po na laban ay hindi lamang ukol po sa teritoryo o kapangyarihan, kundi sa pagitan po ng katotohanan at kasinungalingan, ng hustisya at ng kasamaan. Isa sa mga dahilan po ng tensyon sa pagitan nina Trump at Zelensky ay ang tila kakulangan ng pagpapahalaga ng Ukraine sa patuloy na tulong ng Estados Unidos. Isang makapangyarihang paalala po ang matatagpuan sa kasulatan tungkol sa pagiging mapagpasalamat. Maliwanag po na sinasabi ni San Pablo, 1 Thessalonians chapter 5 verse 18, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo Jesus tungkol sa inyo.
Ang hindi po pagkilala sa kabutihang loob ng iba ay isang anyo po ng kayabangan. Ginagamit po ng kaaway ang kayabangan at kawalan ng utang na loob upang magdulot ng pagkakahati-hati. Sa halip na pagkakaisa, ang pagiging makasarili at labis na pagnanasa ng kapangyarihan ay nagiging sanhi ng pag-aaway. Sa isang mundo ng kung saan ang politika ay puno ng kasinungalingan, dapat nating tandaan ang sinasabi po ni Kristo tungkol sa tunay na kapangyarihan. Matthew 20 verse 26, "Datapwat hindi gayon sa inyo, kundi ang sinumang ibig na dumakila sa inyo ay magiging inyong lingkod." Kung tunay na nais po ni Zelensky na pangalagaan ang kanyang bayan, hindi ba't mas makabubuting humanap siya ng paraan upang mapanatili ang kapayapaan sa halip na patuloy na itulak ang kanyang bansa sa digmaan? Ganito rin po ang hamon ni Trump at iba pang mga lider sa mundo. Sila ba ay namumuno para sa kapakanan ng kanilang mga nasasakupan o para sa kanilang sariling kapangyarihan? Sa espiritual po na pananaw, hindi lamang po ito isang away sa pagitan ng dalawang lider. Ito pa isang malinaw na halimbawa ng pagkilos ng parusa ng kasamaan upang sirain ang pagkakaisa ng mga bansa. Ang salita po ng Diyos ay malinaw tungkol sa ating tunay na kaaway. Sinasabi po na tayo'y lumalaban sa mga espiritual na hukbo ng kasamaan sa mga dakong kaitaasan. Ephesians chapter 6 verse 12. Sa bawat digmaan po, sa bawat alitan, mayroong espiritual na puwersang nagtutulak po dito. Ginagamit po ni Satanas ang kayabangan, kasakiman at galit upang mapanatili ang kaguluhan sa mundo. Kaya kapag ang mga lider po ng mundo ay hindi nag-aangkla sa pananampalataya at moralidad, mas madali po silang manipulahin ng kasamaan. Sa kabila po ng lahat ng ito, ang pananampalataya ng Katoliko ay hindi nagtuturo ng pagkapuot, kundi ang kapayapaan at pagkakasundo. Itinuturo po sa atin ng Biblia na ang tunay na kapangyarihan ay hindi matatagpuan sa armas o sa digmaan, kundi sa pamamagitan ng kapayapaan. Maliwanag pong sinasabi sa Matthew chapter 5 verse 9, mapapalad ang mga mapagpayapa sapagkat sila'y tatawaging mga anak ng Diyos. Kung nais po nating tunay na magkaroon po ng kapayapaan sa mundo, dapat po nating hikayatin ang mga lider na piliin ang diplomasiya at pagkakasundo sa halip na alitan. Ang mga Kristiyano, anuman po ang kanilang panig sa politika, ay dapat po manalangin para sa kapayapaan at para sa paggabay ng Diyos sa mga lider ng mundo. Sa huli po, hindi solusyon ang digmaan sa anumang sigalot.
Ang tanging paraan upang tunay na magkaroon po ng kapayapaan ay ang pagbabalik sa Diyos. Dapat po nating ipanalangin ang parehong Amerika at Ukraine upang sila po ay magabayan sa tamang landas. Paliwanag pong sinasabi sa Biblia, 2 Chronicles chapter 7 verse 14, kung ang aking bayan na tinatawag sa aking pangalan ay magpapakumbaba at manalangin, hanapin ang aking muka at tatalikdan ang kanilang masasamang mga lakad, kung magkagayoy, didinggin ko mula sa langit at ipapatawad ko ang kanilang kasalanan at pagagalingin ko ang kanilang lupain. Ang mga tao po sa mundo ay dapat magsama-sama sa panalangin, hindi lamang para po sa kapayapaan, kundi para sa kaliwanagan ng isipan ng mga lider na gumagawa ng tamang desisyon. Ang digmaan po ay hindi kailanman magiging sagot, kundi ang pagbabalik loob sa Diyos at ang paghahanap ng kanyang kalooban sa ating mga buhay at sa ating mga bansa. Ang hidwaan po sa pagitan nina Trump at Zelensky ay hindi lamang po isang simpleng alitan ng dalawang bansa. Isa po itong malinaw na senyales ng espiritual na digmaan na nagaganap po sa mundo. Kaya bilang mga Kristiyano, ang ating tungkulin po ay hindi lamang magmasid, kundi ipanalangin ang kapayapaan. Hinihikayat po ng pagkakasundo at ipahayag po ang katotohanan ng Ebanghelyo sa gitna po ng kaguluhan. Naway ang bawat isa po sa atin ay maging instrumento ng Diyos sa pagpapalaganap ng pag-ibig, hustisya at kapayapaan sa ating mundo. Sa kabila po ng kaguluhan, tandaan po natin ang pangako ni Kristo. John 14:27, ang kapayapaan ay iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay ibinibigay ko sa inyo. Hindi gaya ng ibinibigay ng sanlibutan ang ibinibigay ko sa inyo. Huwag magulumihan ang inyong puso, ni matakot man. Dahil sa pagtataguyod ng pananampalataya at katotohanan, makakamit natin ang tunay na kapayapaan na nagmumula sa Diyos. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, i-share po natin upang mas marami pang maabot nito. At huwag po natin kalimutan na mag-subscribe nang sa gayon po manatili po tayong updated sa mga bago po nating talakayan. God bless po sa ating lahat.